Sa pag-i-explore ni Ka-TH sa kanyang site kasama ang kanyang grupo ay meron silang natagpuan na tatlong magkakatabi na malalaking mga bato. Sadyang kakaiba ang mga ito kaya sila ay nagkaroon ng interes sa mga ito. At ayon sa kanilang pagsasaliksik, ang mga taong matagal nang naninirahan sa lugar ay nagsabing may dating kampo daw ang mga sundalong Hapon sa area na ito. Dahil sa walang ideya si Ka-TH kung ano ang ibig sabihin ng tatlong mga batong ito, ay naisipan niyang kuhanan ang mga ito ng aktwal na larawan para ipasuri ang mga ito. Ito ang unang larawan na kuha ni Ka-TH kung saan ay ating mapapansin dito na meron itong pagkakahawig sa pader. At base naman sa aking naging pagsusuri dito ay masasabi ko na ito ay walang dudang gawa sa kamay ng tao. Sa madaling salita ay ito nga ay isang lehitimong marka kung saan ang aking pagbasa dito ay nagpapahiwatig ito ng kahulugang BOXES OF GOLD DEPOSIT. Maliban dito ay meron itong dalawang katabing malalaking bato na kasing laki sa sukat nito. Narito ang pangalawang larawang kuha ni Ka-TH sa ikalawang bato. Ayon kay Ka-TH, ang kakaiba dito ay meron daw itong isang kulay puting bagay na hugis pabilog ang nakabaon dito. Ngunit may ibang tao ang unang kumuha dito kaya ganito na lamang ang siyang ating nakikita dito. At narito naman ang pangatlong larawang kuha ni Ka-TH sa ikatlong bato. Ayon kay Ka-TH ay meron din daw nakabaon dito na isang kulay puting bagay na hugis pabilog. Ngunit matagal na rin itong kinuha ng ibang tao kaya ganito na lamang ang siyang ating nasisilayan dito. Ang aking pagsusuri. Ang dalawang kulay puting bagay na nakabaon sa dalawang bato ay masasabi ko na ang mga ito ay giveaway lamang at hindi ito ang tunay o main treasure deposit. Ngunit ang kahulugan ng dalawang kulay puting bagay na ito ay nagpapahiwatig na ang deposito ay nakabaon sa ilalim. Sa madaling salita, ang deposito ay nakabaon mismo dito sa ilalim ng batong parang pader.
Kung saan ang aking naging pagbasa sa kahulugan nito ay sumasagisag ito sa deposito na boxes of gold deposits. Ibig sabihin, ang deposito na nakabaon sa ilalim ay binubuo ng ilang mga kahong naglalaman ng mga gold bars. Kaya maaaring ito ay nasa medium o large volume na deposito. Kung walang ibang naunang grupo ang naghukay sa ilalim ng naturang bato na ito, masasabi ko na nananatiling nakabaon sa ilalim nito ang mahalagang bagay. Pero kung may naghukay na dito noon, ay posibleng nakuha na nila ito, lalo na kung ito ay isang medium treasure deposit. Ang masasabi ko kay ka-TH. Masasabi ko na napakaganda ang mga markang iyong natagpuan at walang dudang ang mga ito ay lehitimong marka. Kaya gaya ng aking mga sinabi kanina ay kailangan lamang ninyong hukayin ang ilalim ng naturang bato na ito. At kung ang nakabaon sa ilalim nito ay isang medium treasure deposit, masasabi ko na sa loob lamang ng 10 hanggang 15 talampakang lalim ay iyong madadatnan ang deposito. Ngunit kailangan pa rin ninyong mag-ingat sa inyong paghuhukay dahil may posibilidad pa rin na may nakaabang dito na patibong. Pero kung hindi patibong ay isang napakatigas na harang bago ninyo marating ang kinalalagyan ng mahalagang bagay. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.